Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. So ayan mga kumarites, nagtatanong na naman ako kung saan galing itong rambutan na to. Eh alam nyo na itong aking asawa, ayaw na ayaw ko magtatanong kung saan ito galing. Eh gusto ko lang naman malaman. Sasagutin din naman ako ay pinapatagal pa, eh galing daw sa nakaw. Ay Diyos ko po, baka tayo pagsaktan ng tiyan. Pero sige, hindi nga ako nagtanong at kunwari hindi ko alam kung saan galing to. Basta ang mahalaga ay makakain nga tayo ng rambutan. Pero bago nga natin lantakan yan, ay pupunta nga muna tayo doon sa D B Mart at tayo nga ay may bibilhin laang. Malapit lang din naman mga kumarites itong D B Mart nga sa amin. Pwede pwede naman lakadin, yun nga lang eh medyo masama nga ang panahon. Nagpasama na nga lang ako dito sa akin darling at yung aking ang kuya ay may pinabibili nga din dito sa taas. Tapos nagpapabili nga pala si Mudra ng padlock sa kanyang tindahan. Ay Diyos ko, nagpanic attack ang Mudra Kels nyo kanina. Paano ba naman yung kapitbahay namin dito eh nasungkit nga yung kanyang mga paninda. Ang nakuha lang naman ay dalawang eggnog at ang nakakita nga din ay yung kapitbahay din naming bata. Ang sabi nga namin ay hayaan na nga lang at baka nagugutom yung bata. Kaya ang sabi namin yung dikawit niyang padlock ay palitan na nga nitong may susi para nga hindi nasusungkit yung kanyang bintana ng tindahan. Ito na nga lang yung binili ko dahil wala namang ibang padlock dito. Mura lang din naman at hindi na nga siguro masusungkit yung kanyang mga paninda. Sabi nga namin ay laging nga dalhin yung susi para pag may bibili at saka na nga lang niya bubuksan yung padlock. Pagkatapos naman ay dito nga kami nagpunta sa bilihan ng mga electric stove. At ayan si kuya nga nagpapabili nito. Yung lutuan kasi nila sa labas eh nagana pa naman, yun nga lang ay hindi na nga masyadong umiinit. Pinatesting nga namin kay kuya at okay naman at nainit naman. Wala nga ito mga kumarites na warranty. Pero may seven days replacement naman siya kung hindi nga umiinit. Tapos sabi nga ng aking darling, eh bumili nga daw ako nito pagka nga ako'y nagkapera. Ay hindi naman ako maalam gumamit na rin. Just in case nga daw na maubusan kami ng gasol. Uy, hindi tayo nakagasol, naka-electric tayo. Ano ka ba? Ah, just in case pala na mawalan nga kami ng ilaw. Tapos sabi ko nga sa aking asawa, pupunta nga ako doon sa bilihan ng salamin. Salamin sa mukha mga kumarites ha. Ay antayin ko na raw matesting nga yung electric stove. Eh kaya naman gusto ko na nga pumunta doon. Eh syempre matagal nga akong mamili. Eh alam nyo naman yung asawa kong yan, eh ayaw nga niya nang nag-aantay. Pero pag siya yung aantayin, eh napakagaling. Titingin nga ako ng salamin dahil nga yung isang salamin namin sa C R eh medyo malabo na. Kasing labo na ng pagtingin niya sa'yo. Huy, hindi yun joke, totoo yun, charot. Sobrang lalaki naman ng salamin din eh. Pero gusto ko nga yung ganyan, pero hindi naman ganyan kalaki. Gusto ko nga sana sa online na lang bumili pero hindi na nga ako makaantay kaya dito na lang tayo bibili. Ang tagal ko ngang mamili, paano ba naman yung mga salamin nga dito eh naka-zoom ang mukha. Ang tagal ko nga bago nga nakapili. Ay itong asawa ko sabi hindi daw naman talaga naka-zoom, malaki lang daw talaga yung mukha ko. Ano yun? Nakakatawa yun, hindi yun nakakatawa, Zay. Ang ganda nga ng mga salamin ganyan, yun nga lang eh, ang ganda nga din ng presyo. Saka na nga lang tayo bibili ng ganyan kalaki pag syala-syala na ang ating C R. Ito na nga sanang hawak ko yung bibilhin ko, yun nga lang eh nakakita nga ako ng ibang kulay. Wala kasing kulay pink, yung pink sana ang gusto ko. Pero nung nakita ko nga na mas malaki yung mukha ko dito, eh pinalitan ko na nga ulit ng kulay orange. O diba, pinagmamadali ako niyan. Ihing-ihi na daw siya. Sabi ko naman kasi kanina ay uuna na nga ako din eh, tapos ngayon ganyan.
Ayoko pa naman nung ako'y pinagmamadali at hindi nga ako makaikot at hindi ako makapili ng aking gusto. Eh ayan pa naman eh, napakamainipin, tapos pag matagal ka, eh naku po, mabubugnot na yan. O diba, wag na kayo magtaka kung saan nagmana ang aking anak. Ay sadya namang manang-mana sa pinagmanahan eh. Pag hindi barinuhin ay napakabugnutin. Sabi ko nga sa kanya, ay baka may makalimutan pa kaming bilhin. Total nandito na rin lang naman kami. Isipin niya kung ano yung mga ipabibili niya. Bibili nga din sana ako ng lagayan ng toothbrush, eh hindi na nga ako nakabili dahil nga ako'y pinagmamadali. At ayun, naalala niya nga na bumili nga daw ako ng bangkito para dito nga sa C R namin. Para pag maliligo nga ay pwedeng nakaupo. Itong nakuha ko nga ay medyo maliit nga ang puwitan kaya pinalitan ko nga nitong medyo malapad-lapad. Gusto ko pa nga sanang pumunta sa third floor kaya lang hindi na nga kami nakapunta dahil nga itong aking asawa ay naiihi na nga raw. Kaya ayun, bumaba na nga rin kami pero dediretso pa nga ako sa grocery niyan. Pero yung mga pinamili nga namin dito sa D B Mart ay pinadala ko na nga sa kanya. Ay sabi ko umihi na nga lang siya kung saan siya pwedeng umihi. Ang kinuha ko nga lang pala ay isang cart dahil konti lang naman yung pamimilhin natin. Kita nyo naman mga kumarites, bibili nga sana ako ng gardenia. Yun nga lang ay wala na, ubos na. Dahil medyo maulan nga, eh syempre ubusan nga ng pagkain. Siguro yung iba ay nag-i-stock na nga sa bahay. At dahil wala na nga gardenia, itong Pinoy Tasty na nga lang ang aking kinuha. Tapos si Mudra may pabiling kape sa tindahan. Yung pala ay creamy white, creamy latte itong nakuha ko. Kaya ayun, di ko na napapalitan, di ko kasi nakita yung listahan. Tapos may pabili nga rin siyang pele sa tindahan dahil alam nyo na mabili nga dahil nga maulan. Walong piraso nga yung pinabili niya para sa tindahan at ako nga din ay bibili. Alam nyo na may padating na naman na isang bagyo ay kailangan natin mag-stock nga ng pagkain. Kumuha nga lang pala ako ng tatlong pansit canton dahil hindi naman tayo mag-grocery ng bonggang-bongga. Konti lang naman yung i-grocery natin ngayon, yung mga wala lang sa bahay. At dahil wala nga yung paborito kong lomi, ipeles na nga itong aking kinuha. Bumili na nga din ako ng iba't ibang flavor dahil masarap nga ito kapag ka umuulan. O diba mga kumarites, kapag ka umuulan ang daming cravings. At ayan, nakakita nga ako nitong stick ko at bibilhan ko nga yung aking anak. Kaya lang din naman ako naggrocery ngayon dahil yung aking anak nga ay wala na nga makain sa bahay. Ay nakailang ubos na nga ng balot ng tinapay kaya sabi ko kailangan ko na maggrocery. Ang mahal na ng butter ngayon kaya ang kinuha ko yung pinakamura, itong buttercup. At buti na nga lang nakakita nga ako ng bell pepper dito. Balak ko kasi magkaldereta, yun nga lang ay wala nga akong bell pepper. Kahit patatas nga lang ang sahog ay okay na yun. Mas masarap kasi ang may bell pepper para lasang-lasa yung kaldereta. At itong cupcake nga palang ito na flavor ay mocha. Ito nga yung palaging kinakain ng aking anak kaya dinalawa ko na. Pero nauna na nga maubos yung Fudgee Bar kaya kumuha na nga rin ako, pati na nga rin itong aking paboritong crostini. At dahil isang basket nga lang yung kinuha ko eh hindi ko naman akalain na mapupuno agad. Kaya ayan, kumuha nga ulit ako ng isa. Sa tinapay pa nga lang eh hindi na nga kasya. At dahil bumili nga tayo ng tasty, ibibili naman tayo ng palaman. Bumili nga ako nitong Lady's Choice na ang flavor ay tuna dahil ito nga yung paborito ng aking asawa. Tapos itong dalawang flavor ng Cheez Whiz ang kinuha ko para sa aking anak. Pumunta na nga rin ako sa U T I section at kumuha na nga rin ako ng mga ilang kutkutin. Minsan kasi eh, umuutang pa nga sa tindahan kaya bumili na nga rin ako ng mga ilang piraso lang. Hindi naman madami, konti lang. Dahil mga kumarites, kung dadamihan ko, hindi yan titigilan ng aking mag-ama. Ay sabi sa inyo, araw-araw nakachichirya. Kaya sabi ko ay pagkakain nga nila ay uminom agad ng tubig. Tapos dito naman ako umikot sa bilihan nga ng mga shampoo. Yun nga lang mga kumarites, yung keratin nga na ginagamit eh wala na naman dito. Kaya bumili na nga lang ako ng ibang keratin at bumili na nga rin ako nitong sabon. Tapos itong crackers nga ay masarap nga din pang kutkutin. Hoy, kutkutin daw, akin at kakamutin ko, charot. Tapos naghahanap ako ng ganito, yung nakalagay sa ganyan na champurado. Eh wala akong makita, eh di itong brownies ang kinuha ko. Para nga pagka umuulan eh meron nga tayong mailuluto. Wala na kasi ako mga ingredients sa pambake. At huwag kakalimutan, ito nga pala ang bili na bili ng aking anak. Bago nga ako umalis kanina eh wag ko daw kalimutan yung kanyang choco-choco na yan. Kaya alam nyo na, makakaipon tayo ng lagayan ng sabon, charot. Hindi ko kasi tinatapon yung garapon niyan dahil nga pinaglalagyan ko nga ng kung ano-ano. So ayan mga kumarites, ayan nga pala yung ating bill at hindi naman ganun kalakihan. Hindi rin naman kasi ako bumili ng mga toyo, suka, wala kasi tayong mga biniling ganon kaya medyo maliit nga lang yung grocery natin ngayon. Ang priority ko kasi ngayon yung mga pagkain na kakainin namin, lalo na kapag ka nga may bagyo, ganyan. Mahirap naman kasi kapag ka nga lalabas ka pa. Eh alam nyo na, sabi nga sa balita ay may parating na naman na bagyo. At mas malakas pa nga daw yon kay Bagyong Carina. Ay paano hindi lalakas ay Bagyong Duterte. Kaya mga kumarites, kailangan natin maghanda at mag-ingat. Kita nyo naman sa ibang lugar ay talaga namang bahang-baha. Kaya magpasalamat pa din tayo sa taas at kahit papano nga ay hindi nga tayo inabot nga ng baha dito sa atin. Nagsabay na nga kami ni Mudrang kumain. Sabi ko nga ay dito na nga sa bahay kumain. Pag mag-isa kasi yon ay tinatamad nga magluto ng ulam. Kaya pag may ulam nga kami dito sa bahay, ay binibigyan na nga lang namin. Total naman ay nag-iisa-isa lang naman siya. Pagkatapos nga namin kumain ay nilantakan ko na nga itong bigay ng aking asawa na rambutan. At dahil nga nakakatamad nga magbukas tapos kakainin ay ang gagawin ko nga ay bubuksan ko na nga lahat. Masarap nga itong rambutan na ito. Ang tawag nga dito namin ay makapuno. Ang kapal kasi nung kanyang laman at maliit nga lang yung kanyang buto. Babalatan ko na nga lahat para kakainin na nga lang natin ng kakainin. Ganyan talaga ako kumain ng rambutan mga kumarites, binabalatan ko muna lahat. Yung mga puno nga na rambutan namin dito sa bahay ay hindi pa din naman mga hinog at mga hilaw pa. Ay kung natatandaan nyo, no nakaraan na nag-vlog ako na may kinuha akong rambutan, siguro doon to galing. So ayan mga kumarites, nabalatan ko na nga lahat at makakakain na nga tayo ng matiwasay. Hoy, kumakatiwasay ka naman dyan. Hinugasan ko na nga rin to at ayan, masarap-sarap ang ating kain dahil hindi na nga tayo magbabalat na magbabalat. Kita nyo naman mga kumarites, ang kapal nga ng laman. Masarap mga kumarites sa rambutan ay yung bago pa nga lang nahihinog. Hindi na kasi masarap kainin lalo na't kapag overripe na. Hinay-hinay din mga kumarites sa pagkain ng rambutan dahil nga sabi nila ay nakakahapo nga daw yan. At ayan yung aking anak nga ay kakatapos nga lang din kumain at ang lalantakan naman niya ay itong kanyang stick oh. Ay Diyos ko po, ari baka isang upuan laang. Pagkabukas ko nga, ibinigay ko na nga ulit sa kanya.
Ay pag andito nga yan sa bahay ay wala nga din tigil ang bibig ka nakakain. Palibhasa nga ibinata na ay medyo malakas na nga rin kumain. Pero hindi naman nataba. Sadyang gayaan na nga siguro ang katawan niya at hindi na nga tataba. Ay abat hindi pa nga nasiyahan at yung kanyang choco-choco ay pinabuksan na nga rin sa akin. Dati talaga paborito ko din itong choco-choco, lalo na yung mahaba. Ewan ko, wala na nga ako nakikitang mahaba at ang nakita ko na lang ay puro maliliit. Ay ang ginagawa yung stick o nga ay nilalagyan nga ng choco-choco, kaya naman ayan nainggit nga ako at ginaya ko nga rin siya. At in fairness, masarap naman kaya ayan nagbanding nga kami sa pagkain ng stick o. Pero isa lang naman yung kinain ko at ayan na may ipauubaya ko na nga rin sa kanya. Ay ewan ko lang kung aabot pa yan ng kinabukasan. Ay dapat pala yung malaking stick o na nga yung binili ko, yung madaming laman. Kita nyo naman mga kumarites at medyo pumuputi na nga itong aking anak. Dati nga ay puro kamot nga ang binti niyan, ngayon nga ay namumuti-muti na. Alam nyo na, yung sekreto ko ay sekreto din niya ng aking anak. Kung ano yung ginagamit kong sabon, ayun din ang ginagamit niyan. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!